Guys, update ko kayo, nandito na tayo sa ating sari-sari store. May bumili na ng french fries. Ito yung ano natin. So pansin nyo, konti-konti lang yung tinitimpla ko na ano ba tawag doon? Palamig, di ba? Pagkatapos natin mamili, syempre, nag-ayos muna tayo dito. Nilabas natin yung mga paninda natin. Diba ganun kasi may bumili ng price, ha? Halagang forty na agad. So, yun ang setup ko guys. Tingnan nyo, puro bago. Bago na naman lahat ang ating fries. So, nilalabas ko lahat yan guys. Para kasi mamaya paggabi may magiinuman. Ayan, kasi bago na yung mantika natin. Ayan, o, diba? Kasi may bumili ng price. Kaya lang talaga itsura niyan guys. Ayan ang setup ko. Tapos, magre-refill ako guys ng lagayan, no? Enjoy. So, yung one K ko na tinubo, yung one K ko na nabenta kagabi, ayun, binili ko agad uli ng mga pang, pang ano, pangpuhunan guys. So, ganun lang sa business. Tapos, lagi nyo tandaan, magtatabi kayo. Diba, diba one K nga kinuha ko, nasa one thousand five hundred lahat. Yung five hundred, sinave up ko na agad yun guys. Sinave ko na yun para kahit papano, meron din ako. Para hindi sayang yung pagod ko na kaka, kakatinda-tinda ng ganyan-ganyan kung wala naman ako napapala. Dapat meron din kayong kinukuha kahit pa konti-konti. Ayun yung sinasabi ko sa inyo guys. So ayun ang setup ng ating sari-sari store guys. Nilabas ko. Nilabas ko yung mga paninda ko guys. Ayan. Para ngayon kita talaga siya guys. Ayun yung mga pinagagawa ko lang naman dito guys. At nakita nyo naman guys, sa video kanina kung magkano ang pupuhunan niya ng fishball, kikiam, ayan. So mabenta siya. So comment lang kayo kung paanong diskarte yung ginagawa nyo. Sa akin ganun diskarte ginagawa ko. No? Konti lang yung tubo-tubo dyan, pero pagka naipon mo, okay din pala. 'Di ba sabi ko nga sa inyo, two nine, two thousand nine hundred yung pinuhunan ko dyan guys. Pero papakita ko sa inyo kung paano ko siya kinukompute. Ayan. Ayan ang itsura ng ating sari-sari store. Tara guys, tuturo ko sa inyo kung paano ko siya kinukompute. Ayan ang setup ko guys. Ouch. Nasaan na ba yun? Kasi ako guys, di ba sabi ko nga sa inyo guys, ah, nagtrabaho talaga, nagtrabaho tayo as a supervisor sa restaurant or whatever. Kaya, kaya kong gumawa ng mga sales report. Tulad nitong April nineteen guys, oh. Ayun yung sale ko, sale ng GCash, sale ng price, oh, four hundred ninety. Ayan. So, nandito lahat yung mga ayan. Kasi nga sa pagsabay-sabay na guys, nililista ko na lang. To, yung April seventeen, sale ko, GCash sale, tapos yung price, ayan. Ganun lang ginagawa ko guys, di ba? Basta pag naipon naman yan, okay din naman guys eh. Ayan. April twenty kagabi, naka five hundred eighty-six tayo sa ano, price, oh. Grabe. Tapos, sale ng GCash, one thousand. Sale ng sa atin, ayan, one eight. Mga ganun lang naman ang presyo. Presyo. Ah, syempre, sabi ko nga sa inyo guys, kapag marunong kayo mag ano, hindi, pero guys, hindi naman lahat kaya gawin to ah. Yung kaya, yung kung kaya nyo lang guys, i-go nyo. Tapos ayan, O, diba yung sale ko? Ganun ginagawa ko lang guys. Ayan o. So, diba, ang pinuhunan, ang nilabas nating puhunan, two thousand nine hundred thirty-two, no? two thousand nine hundred thirty-two. O, eh, umaabot na yung sale natin ng, sa price palamig natin ng two thousand two hundred eighty-eight, o, diba? Konti na lang, makukuha na na natin. <laughs> At nag-save na tayo ng five hundred. Diba guys? So, parang ibig ko sabihin dito guys, sa kahit maliit na yung puhunan mo, pwede mong i-monitor yan guys. Kapag na-monitor mo, ayos din pala yung kitaan guys, no? Ayun yun guys. So, ganun, nirolyo-rolyo ko lang guys. So, tama na, meron na akong two thousand two hundred eighty-eight. Eh, mamaya, may benta pa mamaya, o, diba? So, ganun lang sa business niyan. Hindi ka muna, ah, kumbaga, pakuha-kuha ka lang ng konti-konti guys. Para meron ka. Ayun. Kasi yung natira, diba nga, one thousand five hundred yung nakuha ko kanina. Yung five hundred, sinave ko na agad yung guys. So, ganyan lang ako gumawa ng sales report guys. Ayan. Diba? Ganyan lang. Napakasimple. Lagi pa rin ako naglilista guys ng aking sales. So, ayun. Ayan, nagagawa ko. Ah, ayan, bumili pa. Ayan, bumili pa ako ng ano guys. Wait lang. Ang pinaka-importante, mantika talaga. Bumili pa ako ng mantika guys. Ayan. So, ayun guys. Ganun lang mag-business guys. Tuloy-tuloy mo lang. Basta yung, ah, pang-business mo sa fries, sa fries lang, sa palamig, ayan. Ikot-ikutin mo lang yun guys. Ayan o, tamo. Ang dami pa rin ang paninda ko sa fries. Fries, kikiam, o, diba? Kasi ito talaga guys, mas madali siyang gaw-, gawin talaga. Ibig ko sabihin, madaling lutuin, madaling ipreparasyon, diba? Ganun yung mga, mga diskarte dito sa ganitong business na yan. So, yun. Ito lang yung mga ganap-ganap ko. Yan. Nandito na ako, nakauwi na ako. Kanina diba na malengke ako. Ngayon naman, oh, punta naman dito, asikaso. Um, set up. Tapos pumunta ako doon sa, sa bahay, maghugas ako ng pinggan. Kasi syempre nagre-relax-relax naman si Madam. Happy Sunday mga kasari. Sana okay tayo sa all right guys. No, negosyo, business, business lang. Kahit maliit yung business mo, basta tuloy-tuloy lang. Benteng kikiam, benteng fishball daw. O, diba guys? May bibili na. So hanggang dito na lang guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Bye-bye guys. Thank you for watching. May bibili na. Bye-bye. Pa!